Pwede.
Sabay-sabay natin na balikan, bumisita sa aking channel na mapalitan ng iyong kabagutan. Pansamantala mo munang isantabi ang iyong nakabusangot na mukha, dapat nakangiti palagi. Jalani TV ang bahala.
You can try it. You don't know?
Sa videong ito ay mapapanood niyo kung paano namigay ng pera si Prince Naim. Si Prince Naim ay isang Maranao na taga Tubaran, Lanao del Sur. So ito mga kapatid, panoorin niyo, samahan niyo kami. So yan mga kapatid, yung aming mga kasama na nag-istiraha sila Tata, Muhaimin, Sauro, Aguila at si Fighter, si Coco at si Asnari nasa Pilipinas na yan mga kapatid, nakauwi na yan sa Pilipinas, at si Kelwa at ayon si Paddy. So pamilya lang mga kapatid ang nandito sa esteraha. Itong esteraha mga kapatid na nakuha namin ay maganda, malinis at malawak yung swimmingpool. Itong esteraha mga kapatid ay isa sa mga libangan ng mga OFW dito sa bansang Saudi Arabia. Yan yung aking mga kasama, si Asnari ay nakauwi na sa Pilipinas. At si Naim naman mapira yan mga kapatid dahil namimigay yan ng pera dito sa Saudi Arabia. At yung naka-blue na naman mga kapatid ay yan yung aming chairman na si Dato Fahad. Kilala siya sa pangalan na Onski sa PUBG Mobile. Kung gusto niyo siya makalaban sa TDM ay mag-comment lang kayo dito para ma-schedule natin. So ito na mga kapatid, magpapalaro na yung aming prince na si Naim. So yan yung aking sinasabi na namimigay siya ng kwarta. Na nakatatan mga kapatid na Mranaw tano ron mangka malo miyakapreg na so katagalog tano na kata epiyag punan iran din so pakaradiyan ni Naim sa kapamgay sa kwarta.
Okay, remote, TV, aircon, Lampshade,
10 seconds. 10 seconds.
Pwede.
Water bottle.
Pwede.
Refrigerator, Paintings, Sofa, Table, speaker.
Pwede. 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 Wala. Suot mo.
Ganun ba?
Yes.
Si Elsa. Sa kata Elsa bukan.
Go sit down. Sige na. Retouch.
Charger? Ballpen?
Lahat ng gamit ba?
TV? TV?
Red pepper.
Ginagamit ng tao. Toothbrush. Relo. Cellphone.
15 seconds.
T-shirt. Tsinelas. Shoes.
Peter on din na din.
5 seconds. 1.
Peter. So yan mga kapatid, yung aming friends na si Naim. So yan yung aking sinasabi na namimigay ng pera. So ayan na mga kapatid, kami ibibigyan na ng tag 100 o 500 na. Joke lang mga kapatid, mga 10 riyals lang yan.
Di ko na yung
Tan, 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 tan.
Ting-ting abala.
Teng teng!
So yan mga kapatid, hindi pala pera yung pinamigay nila. So kanina lang siya namigay ng pera. So ngayon ang pinapamigay na ay mga souvenir. So sa mga subscriber at followers ko na hindi nakakaintindi ng aming salita ay pasensya na kayo mga kapatid. Mga kapatid, ito yung nakuha namin na esteraha. So nakikita nyo na mga kapatid, napakaganda, malinis yung swimmingpool at malawak at may balcony pa yan mga kapatid. At may first floor pa yan mga kapatid, kaya kasyang-kasya kayo dyan na pamilya kung marami kayo.
Pero si Naim na mibibida.
Na, may to. Na.
So yun mga kapatid, pinagmimitingan na naman nila kung ano na naman ang susunod na gagawin sa susunod na pag-iistira namin. At ito mga kapatid, nilalabas na namin yung mga gamit na dinala namin dito sa isteraha dahil tapos na ang aming oras at para makapagpahinga na rin kami. At ito mga kapatid, bago kami lumabas dito ay nag-group picture muna kami sa may swimmingpool at kung mapapansin niyo ay nabasa yung aming kasama dahil nahulog yung isang paa niya dito sa may swimmingpool at yun ang aming tinatawanan.
Nako na. Ibit na karawa.
No, inolog yun si Kokorasa.
Di kay miyologo na si Bad.
Salamat ng marami sa lahat ng sumuporta. Kaya bilang aking bawi, kayo ay makakaasang patuloy ko na gagalingan ng lahat. Asahan di malilimutan, maging ito ay madalas o minsan, iba pa rin ang may pinagsamahan.